Hindi lahat ng unang beses ay puno ng kilig. Minsan, ito'y halo ng hiya, kaba at tanong kung tama ba ang naramdaman mo o dapat mo bang ikahiya ang nangyari. Sa kwentong ito, isang binatilyo ang unang lumuwas ng Maynila, dala ang pangarap at pag-asa. Pero ang nauna niyang natuklasan ay isang karanasang hinding-hindi niya inaasahan at hinding-hindi niya makakalimutan. Isang gabing nagbukas ng bagong damdamin, ng pagkalito at ng tanong tungkol sa sarili niyang pagkatao. At sa pagitan ng init ng katawan at lamig ng katahimikan, unti-unti niyang naintindihan, hindi lang katawan ang naaapektuhan ng unang beses, pati puso, pati pagkatao. Ako si Kuya Will, at ito ang istoryang ibinahagi sa atin ni Archie. Hindi niya tunay na pangalan, para ikwento ang isang gabing bumago sa direksyon ng kanyang buhay. Kuya Will, matagal ko nang gustong ilabas to. Kasi kahit ilang taon na ang lumipas, hindi ko pa rin makalimutan yung unang beses. Hindi ko rin alam kung dapat ba akong matuwa o dapat ba akong mahiya. Nangyari ito noong labing walo ako. Bago ako tumuntong ng kolehiyo sa Maynila, nagstay muna ako ng dalawang linggo sa boarding house ng kaibigan ng kuya ko habang naghahanap pa ako ng matitirhan. Limang araw lang sana, pero sa ikatlong gabi pa lang, may nangyari na agad na hindi ko inaasahan. Pangalawang gabi noon, kasama ko si Kuya Jay, kaibigan ng kuya ko, na mas matanda sa akin ng limang taon. Saktong matangkad, maputi, gym body, at medyo tahimik. Pero may something sa kanya na parang masyado siyang mabait sa akin. Laging tumitingin, laging tinatanong kung okay lang ba ako. Akala ko, concerned lang talaga. Pero nung gabi ngayon, nagkayayaan kaming uminom sa loob ng kwarto. Walang ibang tao sa bahay, umuwi yung mga kasama niya. Doon na rin ako natulog sa kama niya dahil daw malamok sa sahig. Tipsy na ako noon. Nakasuot lang ako ng boxers, siya naman nakashorts lang at walang pang itaas. Ang awkward nung una, pero naging komportable kami sa isa't isa. Hanggang sa naging usapan ng love life. Tinanong niya kung may girlfriend na ako. Sabi ko wala. Tapos ngumiti lang siya tapos biglang tahimik. Doon ko naramdaman, ibang klaseng tingin na ang ibinibigay niya.
Hindi ko na idedetalye ng sobra-sobra, kuya, pero ang natatandaan ko, nagsimula siya sa paghaplos sa binti ko. Tumingin siya sa akin at parang tinanong kung okay lang. Hindi ako nakasagot, pero hindi ko rin siya pinigilan. Hindi ko inakalang sa gabing ayon, mararanasan ko ang una kong halik sa kapwa lalaki. Para bang sinadya niyang bawat segundo na maramdaman ko hanggang sa nauwi na kami sa kama. Naghalo ang hiya, kaba at kakaibang sarap. Siya ang gumawa ng lahat, maingat siya. Para bang sanay. Pero ramdam ko rin na hindi niya minamadali niya ang bawat galaw. Parang matagal na niyang hinihintay ang pagkakataong iyon. Pagkatapos, wala kaming usap. Natulog lang ako habang yakap niya ako mula sa likod. Kinabukasan, parang wala lang. Pero ako, unti-unti nang nagbago ang tingin sa sarili ko. Hindi ko alam kung minahal ko siya o kung ginamit ko lang siya para matuklasan kung sino ba talaga ako. Ngayon, ilang taon na ang lumipas. Hindi ko na siya nakita ulit. Pero ang totoo, yun pa rin ang gabing paulit-ulit kong naaalala. Kuya Will, minsan ang unang beses hindi mo talaga inaasahan. Hindi mo rin agad alam kung mali ba o tama. Basta mararamdaman mo na lang, hindi ka na ulit magiging pareho. Pagkagising ko kinabukasan, wala na siya sa tabi ko. Nasa kusina na raw si Kuya Jay, nagkakape. Wala siyang imik, wala rin ng ngiti, para bang hindi nangyari ang lahat. Ako lang tong tulala pa rin, iniisip kung panaginip lang ba yung gabing iyon. Pero hindi, kuya. Ramdam ko pa ang init ng mga palad niya, ang bigat ng mga yakap niya, ang mga bulong niya sa leeg ko na hindi ko maintindihan. "Good morning," sabi niya, parang normal lang. Ako, hindi makatingin ng diretso. Pakiramdam ko, may kasalanan ako kahit wala naman akong pinilit. Hindi ako ginamit, pero hindi ko rin alam kung may ibig sabihin ba yun sa kanya. Pagkatapos ng almusal, tumambay kami sa sofa. Nanood ng Netflix, tahimik. Hanggang sa sinabi niya, "Archie, wag mong isipin na mali yung nangyari kagabi." Hindi ako nakasagot. Parang gusto kong itanong kung ano nga ba yun sa kanya. Pero kinain ako ng hiya. At bago pa ako makapagsalita, bigla siyang tumabi. Lumapit. Sumandal sa balikat ko. At doon ko naramdaman ulit, Yung init na kahapon pa lang ay parang adiksyon na sa balat ko. "Okay lang na ulitin?" Tanong niya sa akin. Hindi ako tumango. Hindi rin ako tumutol. Basta naramdaman ko na lang, nasa kwarto na naman kami. Pareho kaming tahimik. Walang usap, pero punong-puno ng init, ng libog, at ng isang klase ng koneksyon na hindi ko alam kung saan hahantong. Pagkatapos noon, literal na araw-araw na sa amin may nangyayari. Parang naging parte na ng routine. Gabi-gabi, pareho kaming naghihintay kung sino ang unang lalapit. At sa bawat gabi, mas lumalalim yung ginagawa namin. Mas totoo, mas lantad, mas intense. Pero walang usapan. Walang kami. Walang mahal kita. Walang iba kundi kami lang tuwing gabi. Pagkalipas ng ilang gabi, nagsimula na akong umasa. Ewan ko, Kuya Will. Siguro kasi sa dami ng beses naming ginawa yon na pareho naming ginusto, akala ko may ibig sabihin na yun sa kanya. Kapag hinahalikan niya ako sa leeg, pakiramdam ko ako lang ang tinitingnan niya. Kapag niyayakap niya ako pagkatapos, parang ang sikip, parang ayaw niya akong bitawan. Sabi nga ng puso ko, baka mahal na niya ako. Pero yung utak ko, alam kong hindi. Isang gabi, habang nakahiga ako sa kama niya, tinanong ko siya. "Kuya Jay, curious lang, ginawa mo na rin ba ito sa iba?" Tumawa siya, yung tipong walang guilt. Tapos sabi niya, "Oo naman, pero ikaw lang yung masarap kausap pagkatapos." Akala ko kilig yun, kuya. Pero sa totoo lang, ang sakit pala nun. Ibig sabihin, hindi ako special, hindi ako una, hindi rin pala ako huli. Tulog siya agad pagkatapos naming magtalik nung gabing yon. Ako naman, gising pa. Gising na gising. At habang nakatitig ako sa kisame ng kwarto niya, tinanong ko ang sarili ko. Ganito ba talaga ang unang beses? Yung unti-unti kang bumibigay, habang yung isa wala lang? Kinabukasan, sinubukan kong umiwas. Nagpaalam akong lalabas para mag-ikot. Hindi niya ako pinigilan. Parang okay lang sa kanya. At doon ko lalong naramdaman na baka ako lang talagang tong umaasa. Nung bumalik ako, wala siya. At sa unang pagkakataon, naiwan niya ang cellphone sa kama nakabukas. At yung nakita ko, mga messages, mga see you later, mga same time, mga G. At hindi galing sa akin, Kuya Will. Doon ko lang na-realize habang akala ko may espesyal na nangyayari sa pagitan naming dalawa. Sa kanya, isa lang ako sa marami.
Pagkabasa ko ng mga chat ni Kuya Jay, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Hindi naman kami. Walang usapan. Pero bakit parang gumuho ang loob ko? Parang may gumuhit sa dibdib ko. Hindi selos lang to, Kuya Will. Parang iniwan ako kahit hindi naman ako pinili. Pagbalik niya, tahimik pa rin siya. Parang walang nangyari. Ako? Sumasabog na sa loob. Tinabihan niya ako sa kama. Nakangiti. Akala mo walang kasalanan. Gusto na sana niyang umpisahan ulit yung dati naming ginagawa, pero pinigilan ko siya. Kuya Jay, anong tingin mo sa akin? Natigilan siya. Medyo natawa. Ano bang ibig mong sabihin? Ganitong setup lang ba talaga to? Ganito ka ba talaga sa lahat? Tahimik siya. Hindi niya ako tiningnan. Saglit siyang napaisip. Tapos ang tanging sinabi lang niya, "Huwag mo na lang masyadong dibdibin, Archie. Nag-e-enjoy naman tayo, nen, di ba?" Doon na ako tuluyang nanlamig. Kinabukasan, maaga akong nag-impake. Hindi ko na siya hinintay. Hindi ko na siya kinausap. Umalis na lang ako. Dumaan ang ilang araw, lumipat na ako sa dorm malapit sa campus. Tahimik na buhay, walang Kuya Jay, walang gabi-gabing haplos. Pero mas tahimik ang loob ko. O akala ko lang. Hanggang isang gabi, habang naghihintay ako sa labas ng convenience store, may lumapit sa akin. Kaklase ko pala sa isang subject. "Uy, ikaw ba si Archie?" Tanong niya. Ngumiti lang ako. Simula nun, lagi na kaming nagkakasabay kumain, nagkakakwentuhan, at minsan, sabay na rin kaming umuuwi. Ang pangalan niya, Lemuel. Simple lang, hindi gym fit, hindi kagwapuhan. Pero pag nginitian ka, parang gumagaan yung araw mo. At sa bawat araw na lumilipas, napapansin ko, walang halong kalibugan yung tingin niya sa akin. Hindi ko inasahan na magugustuhan ko si Lemuel. Hindi siya kagaya ni Kuya Jay. Hindi maporma. Hindi makalaglag brief ang pangangatawan. Hindi malakas ang dating. Pero iba siya, Kuya Will. Sa kanya, walang halong pahaging. Walang pasaring. Wala ring balak na halikan ako tuwing mag-isa kami. Sa kanya may respeto. Minsan, umuulan, sabay kaming tumakbo papuntang dorm. Basang-basa kami pareho, tawa lang kami ng tawa. Pagdating sa may gate ng dorm, inabot niya yung panyo niya at pinunasan yung buhok ko. Simpleng kilos pero ramdam kong may halaga, may malasakit. "Baka magkasakit ka," sabi niya.
Doon ko napagtanto na kahit walang halik, kahit walang yakap, pwedeng matunaw ang puso mo. Pero sa totoo lang, kuya, natatakot pa rin ako. Kasi minsan, kapag mag-isa ako sa kwarto, binabalikan ko yung mga gabi namin ni Kuya Jay. Yung bigat ng katawan niya sa ibabaw ko. Yung mga malamig pero mainit niyang tingin. Parang multo sa balat ko. Hindi ko maalis. Kaya minsan, pagkausap ko si Lemuel, naiisip ko, maliban na may dumating, kahit hindi pa ako buo. Isang gabi, nag-aya si Lemuel ng dinner. Sabi niya, treat ko. Pumasa ako sa thesis defense. Sabi ko, sige, sabay na tayo mamaya. Pagdating ko sa resto, nakita ko siyang nakaabang sa labas. Nakangiti. Bit-bit ang paborito kong milk tea. Pero Kuya Will, bago ko pa siya malapitan, may pamilyar na boses akong narinig mula sa likod. "Archie?" Paglingon ko, si Kuya Jay. Nakatayo, nakatitig, nakasmirk. At sinundan pa niya ng, "Ang bilis mo namang pinalitan ako." Nang makita ko si Kuya Jay sa harap ng resto, parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Nakangiti siya, oo, pero yung ngiti niyang may halong panunumbat, parang gusto niyang iparamdam sa akin na may utang pa akong damdamin. Si Lemuel naman, lumapit na, dala pa rin yung milk tea. "Okay ka lang?" Tanong niya. "Oo, si, si Kuya Jay lang iyan. Kaibigan ng kuya ko dati," sagot ko. Pilit kong iniwasang mahuli niya yung pagkabigla sa boses ko. Tumingin si Kuya Jay kay Lemuel, tapos sa akin. Tapos ngumiti ng malalim. "Mukhang close na kayo ah. Ganyan din tayo dati, di ba Archie?" Parang binuksan niya ang sekreto naming dalawa sa harap ni Lemuel. Parang sinadyang guluhin ang katahimikan ko. Wala akong nasabi. Napatulala lang ako. Buti na lang, binasag ni Lemuel ang katahimikan. "Tara na Archie, gutom na ako. Baka lumamig pa yung milk tea mo." Hawak niya ang kamay ko. Hindi para ipakita kay Kuya Jay na may kami, kundi para hilahin ako palayo sa gulo. At habang kumakain kami, ramdam kong pinipilit ni Lemuel na hindi itanong. Pero sa mata niya, alam kong may gusto siyang malaman. Nung pauwi na kami, hindi ko na rin kinaya. "Lemuel, may nangyari sa amin dati ni Kuya Jay. Hindi kami naging kami. Pero may nangyari. At nasaktan ako."
At to be honest, hindi ko pa alam kung buo na ako. Tumingin siya sa akin, diretso sa mata. Alam ko naman na hindi ako ang una, pero hindi ako papasok sa buhay mong hindi mo pa talaga gustong ayusin. Tahimik kami buong biyahe. Pagdating sa dorm, bago siya tumalikod, sinabi niya, "Archie, gusto kita. Pero piliin mo muna ang sarili mo bago mo ako piliin." At ako, naiwan sa harap ng dorm, hindi alam kung kanino ako dapat maging totoo. Sa sarili kong pusong sirang-sira o sa taong handang buuin ako kahit hindi niya ako nawasak. Ilang araw akong tahimik, Kuya Will. Hindi ko sinasagot si Lemuel. Hindi ko rin ina-acknowledge ang mga chat ni Kuya Jay. Pero sa isip ko, gulo-gulo. Minsan sa gabi, napapapikit ako, naalala ko, yung gabing una akong hinawakan ni Kuya Jay. Yung init ng kamay niya sa balat ko. Yung lakas ng katawan niya. Yung bigat ng mga halik niya. Lahat yon tumatak. Pero habang inaalala ko yon, naalala ko rin kung gaano ako nanlamig pagkatapos. Gaano ako nagkulong sa banyo kinabukasan. Hinugasan ang sarili ko kahit wala namang dumi. Kung paano ako tumingin sa salamin at hindi na makita kung sino yung nasa loob ng mga mata ko. Kaya ngayong gabi, nagdesisyon akong puntahan siya. Boarding house pa rin ng kuya ko. Pareho pa rin ang gate, pareho pa rin ang doorbell. Binuksan niya ang pinto. Parang hindi siya nagulat. "Namiss mo ba ako?" Tanong niya. May ngiting pamilyar. Pero hindi ako ngumiti. Hindi ako umupo. Tiningnan ko lang siya diretso. Hindi ako bumalik para ulitin yung dati. Bumalik ako para tapusin na to. "Ang drama mo naman," sabay tawa niya. "Eh, di sana noon mo pa ginawa to. Kasi noon akala ko, ako yung mali. Akala ko, deserve ko yung nangyari. Pero ngayon, alam ko na katawan ko lang ang hinawakan mo. Hindi mo ako minahal." Tahimik siya bigla. Hindi siya sanay sa ganitong tono ko. Laging ako yung sumusunod. Laging ako yung tahimik. Ngayon, ako na ang humaharap. Huwag mo na akong hanapin. Huwag mo na akong guluhin. Hindi mo ako pag-aari. Umalis ako nang hindi na lumingon. Hindi na ako natakot. Hindi na ako nagdalawang isip. Pagdating ko sa dorm, tahimik pa rin, pero mas magaan. Nagchat si Lemuel. "Kumusta ka?" Sagot ko lang, "Mas okay na." Tapos na ako sa kanya. At sa wakas, Kuya Will, parang ngayon pa lang ako nakakahinga ng buo.
Ilang linggo ang lumipas, Kuya Will. Tahimik na ulit ang paligid. Pero iba na ang pakiramdam ko ngayon. Hindi na ako takot sa katahimikan. Hindi na ako nagtatago sa ingay o sa ibang tao. Natuto akong huminga ng malalim, kahit mag-isa. At sa mga araw na yon, andyan pa rin si Lemuel. Hindi kami madalas magkita, pero kapag nagkikita kami, parang sapat na. Minsan sabay kaming kumakain ng kwek-kwek sa tapat ng dorm. Minsan naglalakad lang pauwi. Minsan nasa rooftop kami ng building nila, may dalang kape at pandesal. Tahimik lang, walang tanong, walang demand. Basta andyan siya at andito ako. Hanggang sa isang gabi, habang malamig ang hangin, bigla siyang nagsalita. "Archie, gusto kong subukan ulit. Hindi para punan ang mga sugat mo, kundi para magsimula ng bago. Kung okay sa'yo, gusto kong maging tayo. Hindi perfect, pero totoo." Tumingin ako sa kanya. Ramdam ko na hindi siya sigurado sa magiging sagot ko, pero handa siyang tanggapin kahit ano. Ngumiti ako. Handa na rin ako. Hindi pa buo, pero buo ang desisyon kong subukan. At doon kami nagsimula. Simula noon kami na. Hindi bilang escape, hindi dahil gusto naming takasan ang nakaraan, kundi dahil pareho kaming handang harapin ang ngayon ng magkasama. Hindi pa tapos ang proseso ng paghilom ko, Kuya Will. Pero ngayon, may kasama na ako sa bawat hakbang. At sa bawat hakbang na yon, natututo akong hindi lang mahalin si Lemuel, kundi pati sarili ko. At sa totoo lang, para sa unang pagkakataon, gusto ko talaga kung sino ako kapag kasama siya. Archie, salamat sa pagbabahagi ng kwento mong puno ng tapang at katotohanan. Sa bawat detalyeng sinabi mo, naramdaman namin ang bigat, pero nakita rin namin ang liwanag sa dulo. Sa pagpili mong bitawan ang sakit at piliin ang sarili mo, marami ang mai-inspire na gawin din yon. At sa inyo pong mga nakikinig, kung meron din kayong first experience na hindi nyo makalimutan, masaya kaming marinig ang kwento ninyo. Maaaring ito'y masaya, masakit, magulo, o kakaiba, pero siguradong may matututunan kami dyan. Ipadala lang ang lihim mong kwento sa ating official page o email at baka sa susunod, kwento mo naman ang mapakinggan ng buong bayan. Ako po si Kuya Will, laging nandito para makinig sa bawat kwento, sa bawat unang beses na nagbago ng buhay mo.